Speaking of Mayor Sara Duterte, make no mistake, if the next leader of our country would emerge from the young, fresh, and new faces in national politics, my top choice right now is Sara Duterte. She's strong-willed, stern, vibrant, progressive-minded, and has obviously good leadership qualities. Uh, yung track record niya rin, pati yung experience niya as uh, a uh, uh, go- local government official in Davao uh, says it all.
Ayon sa Pulse Asia Survey, si Vice President Sara pa rin ang top choice ng mga Pilipino para maging presidente. Sa kabila ng lahat ng pag-atake ng mga buwaya, hindi natitinag sa alapap ang agila. Kaya doble kayod sila ngayon para sirain ang ating vice-presidente. Ito ang hindi inilalabas sa, sa mainstream media dahil alam naman natin na ang mga may-ari ng mga yan ay mga nagpopondong oligarchs sa mga partido politikal nila. Kaya ganoon na lamang ang banat nila kay V P Sara dahil malinaw pa sa sikat ng araw na wala talaga silang pwedeng itapat sa kanya sa dalawang libo dalawampu't walong presidential election.